Naranasan mo na ba ang banayad na hindi komportable na pakiramdam, ang intuition na ikaw ay unti-unting iniiwasan ng isang mahalaga sa iyong buhay? Para bang may nakabitin na invisible na kurtina sa pagitan nyo, hindi ba? Kilala ko ang pakiramdam na yon, at hayaan mong isiwalat ko ang isang bagay, malapit na itong magbago ng inaasahan mo. Ang tao na dati ay tila resersado, ay nasa bingit ng isang bagong yugto, mas aktibo at ramdam sa iyong araw-araw. Hindi natin pinag-uusapan ang mababaw na pagbabago, kundi ang isang kapansin-pansing pagbabagong mapapansin mo sa kanyang mga kilos at sa paraan ng kanyang pagnanais na mapalapit sa iyo. Isang sariwang enerhiya ang umuusbong, pinaigting ang kalaliman ng mga damdamin na pinapanday niya para sa iyo, isang bagay na totoo at makabuluhan. Baka hindi pa niya natatagpuan ang tamang paraan para ipahayag ang kanyang mga damdamin, o maaaring may hinaharap siyang pansariling laban para tanggapin ang mga ito. Ngunit, ang katotohanan ay, kahit na mukhang kalmado o malayo siya, may kumukulong emosyon na nag-aantay ng tamang sandali upang lumitaw. At kapag dumating ang sandaling iyon, magbabago ang iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan. Mahalagang isaalang-alang na bawat tao ay may sariling bilis para magbukas ng emosyonal at ipakita ang kanilang tunay na nararamdaman. Ang mga emosyon ay komplikado at marami ang nahihirapang ipahayag ito ng maayos. Ngunit lahat ng palatandaan ay nagpapahiwatig na ang taong ito ay halos handa na para sa ganitong hakbang upang magbigay ng sarili sa mas malalim at makabuluhang ugnayan sa iyo. Ang taong ito ay ina-approach ang kanyang mga damdamin ng isang kakaibang paraan, hindi dahil nais niyang magmukhang walang malasakit o malayo. Sa katunayan, pinahahalagahan niya ng husto ang pagkatotoo ng kanyang mga nararamdaman at mas gusto niyang ganap na nakaalin sa kanyang emosyon bago kumilos, hindi nagmamadali ng walang kasiguruhan, sumusunod sa mas makahulugang pamamaraang metikuloso at introspective. Ang taong ito ay nagpapakita ng malinaw na pagtanggi sa mga sitwasyon na pinipilit siyang magpahayag o gumawa ng mga kilos na hindi naaayon sa kanyang tunay na paniniwala at halaga. Mahigpit niyang tinatanggihan ang anumang inaasahan mula sa labas na nag-uudyok sa kanya na ipakita ang mga damdamin o kilos na pawang pampalabas lamang o ayon sa kung ano ang itinuturing na katanggap-tanggap ng lipunan. Ang kanyang prioridad ay manatiling tapat sa kanyang sarili, nagpapakita sa kanyang sariling oras at espasyo, at tinatanggihan ang pangangailangang magtago sa likod ng mga maskara ng lipunan o sumunod sa mga pamantayang hindi iginagalang ang kanyang pagiging individual. Mataas ang pagpapahalaga niya sa pagiging totoo at malalim ng kanyang mga relasyon. Mahalaga para sa kanya na ang lahat ng kanyang pagpapahayag ng damdamin at mga desisyon ay sumasalamin sa isang tunay at busising pag-unawa sa kanyang mga karanasan at panloob na emosyon. Ang ganitong pananaw ay hindi lamang isang kagustuhan, kundi isang matibay na pangako sa emosyonal na integridad na sumasalamin sa kapansin-pansing emosyonal na kaganapan.
Nais niyang magtayo at magpanatili ng mga koneksyon na lumalagpas sa mga kababawan at pagmamadali na madalas matagpuan sa mga modernong interaksyon. Hinahanap sa halip ang mga ugnayang pinayaman ng isang malalim na pag-unawang kapwa at tunay na pagkakasabay. Ang hangaring ito para sa malalim at tunay na mga ugnayan ay nagpapakita rin ng malinaw na pagsukat kung paano dapat gumana ang mga relasyon, inuuna ang kalidad at sinseridad ng mga ugnayan kaysa sa dami o sa mababaw na anyo ng koneksyon. Ang kanyang paglapit sa mga ugnayang pantao ay masusing pinag-iisipan, pumipiling makipag-ugnayan ng malalim kung saan niya nararamdaman na maaaring magkaroon ng tunay na palitan ng damdamin at karanasan. Iniiwasan ang mga patibong ng mababaw na mga relasyon na hindi nagsisilbi sa kanyang mga pangangailangan ng pag-unawa at paggalang na kapwa. Sa kaibuturan ng kanyang paghahanap, hangad niya ang mga ugnayang hindi lamang sumusunod, kundi nagbibigay din ng lakas sa kanyang personal na paglago at mas malalim na pag-unawa sa kanyang sarili at sa mga taong nakapaligid sa kanya. Nais niyang magkaroon ng mga tunay na mahalagang interaksyon, kung saan bawat kilos, bawat salitang binibitawan ay maingat na pinipili, maingat na naayon sa natural na ritmo ng buhay, at laging pinapatnubayan ng tunay na layunin at totoo at makatotohanang mga dahilan. Ang ganitong uri ng pamumuhay ay hindi lamang isang ideal, kundi isang aktibong pagsasanay na nagpapakita ng matatag na pangako sa pagtatayo ng matibay at makahulugang mga ugnayan na tinatatag sa mga haligi ng pasensya, pagkakabuklod-buklod na paggalang, at katapatan. Sa makatuwid, hindi maikakaila na ang kanyang damdamin para sa iyo ay may kakaibang tindi, bagamat kailangan niya ng oras upang maglakbay at iproseso ang kanyang mga komplikadong emosyon. Tila hindi maiiwasang siya ay naghahanda na gumawa ng mapagpasyang hakbang sa lalong madaling panahon. Ang paraan ng kanyang paghawak sa kanyang emosyon, na nagiging pribado ito, ay lubhang naiiba sa kalinawan na kanyang ipinapakita sa pagkilala at pagpapahalaga sa iyong mga katangian. Nakikita niya sa iyo ang isang bukal ng kabaitan, pangangalaga, at isang natatanging liwanag na nagliliwanag na labis niyang pinahahalagahan. Minamasdan ka niya hindi sa mababaw na paraan, kundi may malalim at intuitibong pang-unawa sa kung sino ka talaga at ang landas na iyong tinatahak. Napapansin niya ang iyong mga sandali ng kahinaan at pagod, ang iyong mga paminsan-minsang pagnanais na sumuko, ngunit nauunawaan niya na ang mga sandaling iyon ay pansamantalang bahagi lamang ng isang mas malawak na kwento. Para sa kanya, ang tunay na mahalaga at tumutukoy sa iyo ay ang iyong hindi natitinag na katatagan, ang iyong walang humpay na paghahanap para sa personal na paglago, at ang iyong pambihirang kakayahan na matuto at umangkop sa bawat bagong hamon na dinadala ng buhay. Ang malalim na pagkaunawang ito ay hindi lamang nagpapakita ng respeto na mayroon siya para sa iyo, kundi pati na rin ng kalaliman ng emosyonal na koneksyon na kanyang hinahangad itatag at panatilihin sa iyo. Ang lalim ng pagnanasa at pangako sa isang makabuluhang relasyon ay hindi lamang sumasalamin sa kaseryosohan ng kanyang pananaw sa relasyon, kundi pati na rin ang kahalagahan na kanyang inilalagay sa paglikha at pagpapanatili ng isang dinamika na nagiging mas makabuluhan, nagbibigay inspirasyon, at higit sa lahat, nakabubuo para sa parehong panig.
Naghahanap siya ng relasyon kung saan bawat isa ay naglalaan hindi lamang para magbahagi ng buhay, kundi para magtayo ng buhay na magkasama, kung saan ang paglago at pag-uunawa sa isa't isa ay patuloy na umuunlad. Hinahangaan niya ang kakayahan mo na hindi manatili sa isang lugar, laging nagsusumikap na umusbong, baguhin ang sarili at lampasan ang mga hadlang. Nakikita niya sa iyo ang isang tao na, sa kabila ng mga panloob na labanan, pagdududa, at takot, ay hindi nagpapatalo sa mga ito. Ikaw ay tinitignan bilang isang tao na humaharap sa buhay ng direkta, hindi natatakot na maging tunay, at nagsusumikap na gawin ang pinakamabuti gamit ang kung anong meron ka. Sa makatuwid, kung may mga alinlangan kung paano ka niya nakikita, alamin mo na ito ay may malalim na paghanga at respeto. Naiintindihan niya ang iyong halaga, ang iyong lakas, at ang iyong kamangha-manghang kakayahan. At marahil, sa mismong sandaling ito, siya ay naghahanap ng pinakamahusay na paraan upang ipahayag lahat ng ito sa iyo. Para sa kanya, ikaw ay higit pa sa isang kakilala, ikaw ay isang espesyal na tao, lubos na pinahahalagahan at hinahangaan niya. Pinahahalagahan niya kung paano mo hinaharap ang buhay na may tapang at determinasyon, palaging proaktibo, hinahamon ang mga hadlang at hindi nakokontento sa madali o sa ipinapataw. Ang pinakaasam niya ay ang iyong palaging pagsusumikap na maging mas mabuting tao araw-araw, hindi lamang ninanais, kundi aktibong hinahabol ang iyong mga pangarap. Nakikita ka niya bilang isang tunay na puwersa ng kalikasan, isang modelo ng tiyaga at katatagan. Para sa kanya, ikaw ay isang tao na, sa kabila ng napakaraming pagsubok, hindi kailanman nawawala ng paningin sa iyong mga layunin. Pinagmamasdan niya ang iyong determinasyon na manatiling matatag at magtrabaho ng husto, kahit na pinipilit ka ng mga pangyayari na sumuko. Ang lakas na iyon ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon sa kanya, kundi pati na rin sa mga nasa paligid mo upang ipagpatuloy ang kanilang sariling mga pakikibaka. Ikaw ay humihigit pa sa paghahanap ng personal na tagumpay, ikaw ang nag-aangat sa iba sa iyong masiglang enerhiya, ibinabahagi ang iyong liwanag at nag-iwan ng kaibahan. Nararamdaman niya ang lakas na iyon na nagmumula sa iyo, ang matatag na apoy na kumikislap ng matindi kaya't nagkakaroon siya ng malalim na paggalang para sa iyo. Nakikita ka niya bilang isang tunay na tao, namumuhay ng buhos, nangangarap at lumalaban. Talagang gusto ka niya. Pagkatapos ng pakikiharap sa kanyang sariling mga hamon at pagdaig sa mga pagsubok, natagpuan niya sa iyo ang isang kanlungan, isang ligtas na daungan. Nakikita ka niya bilang isang taong nag-aalok ng suporta ng walang pag-imbot, isang taong hindi nagbabanta na magdulot pa ng sakit, kundi isang pinagkukunan ng aliw at kapayapaan. Sa ilang paraan, ang iyong kabutihan at enerhiya ay nakatulong upang pagalingin ang kanyang mga sugat.
Dinala ng iyong presensya ang isang kaginhawahan, isang kaligayahan na hindi niya alam na kailangan niya. Nakakaramdam siya ng init at kasiyahan sa iyong tabi, at pinahahalagahan niya ang iyong kakayahan na gumawa ng mabuti, madalas sa mga paraang hindi mo napapansin. Kapag tinitignan ka niya, nakikita niya ang isang bagay na higit pa sa karaniwan, nakikita niya ang isang espesyal na tao, isang may natatanging kislap, isang taong nagtatransform ng sakit sa pagkatuto at mga hamon sa mga pagkakataon. Kinikilala niya kung gaano kabihira makatagpo ng isang taong tulad mo kaya't dahil dito, malaki ang kanyang paghanga sa iyo. Kinilala niya ang tapang na ipinapakita mo sa pagiging tunay na ikaw, sa pagpapatuloy kahit na tila lumalaban ang mundo. Ang tapang na ito ang pinakakabiliban niya sa iyo. Kasama ka, natagpuan niya ang isang kaluwagan, isang paghanga, habang iniisip niya kung gaano ka ka-amazing at ang malalim na hangarin na makilala ka ng mas mabuti. Nais niyang mapalapit pa, maramdaman ang iyong enerhiya na itinuturing niyang pambihira. Ang iyong kabaitan, tamis, pagiging totoo, at pagkabukas palad ay ang mga katangiang humihila sa kanya ng husto, na nagbubuo ng matibay na koneksyon sa pagitan niyo. Nakikita niya sa iyo ang isang bihira at espesyal na bagay, mga katangian na mahirap matagpuan sa iba. Para sa kanya, ang makahanap ng isang taong espesyal tulad mo ay isang kayamanan na kailangang pahalagahan. Pinahahalagahan niya ang pagkakaroon ng isang tapat at kakaibang tao sa kanyang buhay. Nakikita ka niya bilang isang liwanag na nag-ilaw ng kanyang buhay, isang presensya na malalim na pinayayaman ang kanyang pag-iral. Alam niyang napakahalaga ang pagkakaroon ng isang tulad mo at nais niyang pangalagaan at pahalagahan ang espesyal na koneksyong ito. Itinuturing ka niyang napakahalaga at nararamdaman niya ang malakas na panawagan na protektahan ka, na lumikha ng isang ligtas na kapaligiran sa iyong paligid. Ang kagustuhang ito ay hindi nagmumula sa pagnanais na limitahan ang iyong kalayaan o kontrolin, kundi mula sa lugar ng pangangalaga at pagtiyak ng iyong kagalingan, idinulot ng malalim at tunay na pagmamahal. Kinamumuhian niya ang ideya na magdulot ng kahit anong sakit sa iyo, at sa kabaligtaran, ang kanyang damdamin ay isang tunay na pag-ibig. Ngayon, nag-aayos na siya para gawin ang isang mahalagang hakbang, para ipahayag ang mga matinding damdamin na matagal na niyang itinago, na ipakita kung gaano siya kakommitted sa iyo at kung gaano niya pinapahalagahan ang relasyon niyo. Ang sandaling ito ay nagpapakita ng isang mahalagang punto sa kanyang landas, puno ng isang malalim na pagnanais na protektahan at ang tapang na ibahagi ang kanyang mga pinakamalalim na damdamin sa iyo. Naiintindihan niya ang bigat ng kanyang nararamdaman at preparado siyang kumilos ayon sa pag-unawang ito. Ang kilos na ito ng pagbubukas ay naglalantad ng kanyang karakter at nagpapakita ng katatagan ng ugnayan na nararamdaman niya sa inyong dalawa. Papalapit siya sa estado ng pagiging vulnerabilidad at kalinawan, handang ipahayag ang kanyang pagmamahal sa paraang umaasa siyang palalalimin ang inyong relasyon. Sa ngayon, pinili niyang itago ang kanyang mga pinakamalalim na damdamin, nag-aalala na baka masyadong maaga para ibunyag ang mga ito.
Natatakot siyang ang pagdeklara ng kanyang damdamin o kung paano kanya nakikita ay maaaring maging padalos-dalos, na tila may perpektong oras para sa mga ganitong pag-amin na hindi pa dumarating. Ang pagkabahalang ito ay nagmula sa kanyang pag-aalaga na huwag madaliin ang mga bagay na nagpapakita ng takot na baka hindi pa tamang panahon. Gayunpaman, papalapit na siya sa puntong hindi na mapipigil ang mga damdaming ito. Handa na siyang magbukas tungkol sa kanyang nadarama para sa iyo, upang ibahagi ang kanyang mga pag-asa at pag-unawa sa iyong kahalagahan sa kanya. Handa siyang palalimin ang relasyon, dalhin ito sa bagong antas ng kahulugan at koneksyon. Ang desisyong ito ng paglalantad ay may dalang malakas na enerhiya, na pinapagalaw ng pagnanais na maiwasan ang anumang sakit o hindi pagkakaintindihan na maaaring umusbong sa inyong dalawa. Ang paggalaw na ito tungo sa emosyonal na katapatan ay isang tanda ng kanyang pag-aalaga na hindi ulitin ang mga hindi pagkakaintindihan o kalungkutan ng nakaraan. Nais niyang tiyakin na, sa pagpapahayag ng kanyang damdamin, ito ay magpapalakas ng koneksyon sa pagitan niyo at maiwasan ang mga pagkakamaling nangyari dati. Sa katunayan, naghahanda siyang gumawa ng isang matapang na hakbang, pinapagalaw ng pag-asang makabuo ng isang tunay na wagas at pangmatagalan na relasyon sa iyo, batay sa kalinawan at paggalang sa isa't isa. Iniingatan niya ang kanyang mga damdamin sa mahabang panahon, hinihimok ng takot na kumilos ng padalos-dalos o magsalita ng hindi nag-isip. Ayaw niyang magkaroon ng panganib ng mga pagsisisi sa hinaharap, nag-aalala na baka kumilos siya ng walang ingat o hindi isinasaalang-alang ang lahat ng mga kahihinatnan. Ang pag-iingat na ito ay nagpapakita ng kanyang hangaring maging ganap na sigurado sa kanyang mga damdamin upang magkaroon ng ganap na katiyakan bago niya ipahayag ang mga ito. Upang maiwasan ang mga pagbawi o amining ang kanyang mga damdamin ay hindi kasing lalim ng una niyang akala. Pinahahalagahan niya ang oras upang maingat na pag-isipan ang kanyang mga emosyon, upang lubusang maunawaan kung ano ang nararamdaman niya bago magbahagi. Ang maingat na pamamaraang ito ay isang mahalagang katangian niya, mas gusto niyang magmuni-muni at magkaroon ng kalinawan bago magbukas. Ang prosesong ito ng introspeksyon at pag-iingat ay isang paraan upang protektahan ang sarili pati na ikaw mula sa posibleng mga pagkabigo o hindi kinakailangang sakit. Sa makatuwid, ang pagkaantala sa pagpapahayag ng kanyang mga damdamin ay hindi dahil sa kakulangan ng interes o pagmamahal, kundi dahil sa pagnanais na masigurado na, kapag sa wakas ay ibinahagi niya ang kanyang nararamdaman, ang mga damdaming iyon ay tunay, pinag-isipan ng mabuti, at tunay na kumakatawan sa kanyang pinaniniwalaan at nararamdaman. Siya'y maingat upang masigurado na ang kanyang emosyonal na pagpapahayag ay kasing totoo at matibay hangga't maaari, binabawasan ang mga pagkakataon ng hindi pagkakaunawaan o panghinayang sa hinaharap.
Siya ay nagpapamalas ng malaking pag-ingat sa pakikitungo sa kanyang nararamdaman para sa iyo, hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig o pagnanasa, kundi dahil sa isang malalim na paggalang at konsiderasyon sa kung ano ang inyong pinagsasaluhan. Buong kamalayan siya sa kahalagahan ng pagkakaroon ng lubos na kalinawan ukol sa kanyang mga nararamdaman bago ito ipahayag ng bukas, dahil naniniwala siyang nararapat kang tumanggap ng pinakataimtim na katapatan at ganap na dedikasyon, higit pa sa mga di pinag-isipang deklarasyon o mga nabigkas na walang tamang pagninilay-nilay. Ang kanyang pamamaraan sa kanyang mga nararamdaman ay metikuloso at introspektibo. Siya ay naglalaan ng oras upang buuing masusing pagsusuri sa bawat emosyon at sa mahalagang papel na ginagampanan mo sa kanyang buhay. Ang pag-amin na ikaw ang pinakamagandang nangyari sa kanyang buhay ay para sa kanya ay isang pahayag na may lubos na bigat na nangangailangan ng mahabang panahon upang ganap na maproseso at matanggap. Hindi pa niya naranasan ang ganitong kalakas na bagyong emosyonal para sa isang tao noon, at kung ano ang kahulugan mo sa kanya ay lubos na malalim, humihigit sa anumang naramdaman niya sa mga nakaraang relasyon. Ang intensidad na ito paminsan-minsan ay nagdudulot sa kanya ng pagkabalisa, nag-uudyok na tanungin kung normal ba ang ganitong mga emosyon, o kung maaaring nagkakamali siya tungkol sa pagiging tunay ng kanyang sariling nararamdaman. Ang panloob na pakikibakang ito ay patunay ng kaseryosohan niya sa kanyang nararamdaman para sa iyo, na sumasalamin sa parehong kanyang kahinaan at kanyang pangako na tiyakin na ang kanyang mga aksyon at salita ay kasing lalim at pinag-isipan tulad ng mga damdaming nag-uudyok ng mga ito. Siya ay gumugugol ng di mabilang na mga gabi na walang tulog, nilalamon ng mga pag-isip tungkol sa iyong presensya, na malalim na nakakaapekto sa kanyang pisikal at mental na kalagayan. May isang makapangyarihang atraksyon na nararamdaman niya para sa iyo, isang puwersa na lumalagpas sa pisikal at humahalo sa kanyang mga pinakasuliranin na pag-isip na nagpapanatili sa kanya na gising sa mga tahimik na oras ng gabi. Habang ang mundo ay natutulog, siya ay natutunaw sa pagninilay sa iyong kagandahan at sa masiglang enerhiya na iyong inilalabas, isang pagkahumaling na lalong lumalalim sa bawat sandali ng pagninilay. Ang kanyang mga damdamin para sa iyo ay matindi at hindi maikakaila, na minarkahan ng isang napakalakas na atraksyon na tinatanggal ang anumang duda tungkol sa kanyang tunay na interes at paghanga sa iyo. Ang kanyang nakaraan sa pag-ibig ay puno ng mga karanasan na parehong komplikado at masakit, at ang mga alaala na ito ang humuhubog sa pag-ingat na mayroon siya pagdating sa malalim na damdamin sa kasalukuyan. Gayunpaman, ang kanyang ingat ay hindi lamang nagmumula sa takot sa personal na pagbabalik sa mga lumang sugat, siya rin ay nagdadala ng isang malalim na pangamba na magdala ng anumang pagdurusa sa iyo. Nais niyang tiyakin na ang kanyang mga damdamin ay ganap na malinaw at matibay na itinatag sa loob ng kanyang sarili bago ito ibahagi, upang maiwasan ang posibilidad ng hindi pagkakaintindihan o ang sakit na maaaring magmula sa mga nagmamadali o hindi gaanong napag-isipang desisyon.
Ang pamamaraang ito na sinasadya at introspektibo ay patunay ng kaseryosohan kung paano niya hinaharap ang relasyon ninyong dalawa. Pinagsusumikapan niyang tiyakin na bawat salita, bawat kilos ng pagmamahal na kanyang iral, ay nakabatay sa malalim at mahusay na pagkaunawa ng sarili niyang emosyon. Nais niyang kapag sa wakas ay ibinahagi na niya ang kanyang nararamdaman, ay tumpak at totoo itong tagapaglarawan ng kanyang tunay na nararamdaman, tinitiyak na matatanggap ito hindi lamang ng may pasasalamat, kundi pati na rin sa pag-unawa na ito ay nagmumula sa isang tunay na pagmamahal at maingat na konsiderasyon. Ang mapanuri niyang paghahanda ay nagpapaalala ng halaga na kanyang nakikita sa iyo at sa inyong koneksyon, umaasam na makalikha ng matibay at pangmatagalang pundasyon para sa potensyal na pinagsasaluhang hinaharap. Siya ay nagpapasya ng matindi patungkol sa iyo, naghahanda upang ipakita ang kanyang dedikasyon at ipahayag ang kanyang nararamdaman ng bukas loob at diretsahan. Ito ay isang sandali ng malaking lakas at determinasyon, nagmamarka ng makabuluhang yugto ng transisyon kung saan siya ay nakatutok na higit na maunawaan ang kanyang damdamin at ayusin ang kanyang sarili sa mga malalalim na pagbabago sa loob na nagaganap. Siya ay nagbabago, iniiwan ang nakagawiang hindi pagpapakita ng kanyang nararamdaman at tinatanggap ang isang mas matapang at mas direktang pamamaraan ng pagpapahayag. Noong una, mas pinipili niyang itago ang kanyang damdamin at kaisipan, ngunit ngayon ay nararamdaman niya ang kagustuhang magbukas, umabante, at sabihin ang kanyang nararamdaman imbes na itago lahat sa sarili. Handa na siyang kumilos, magsalita, at maging mas present para sa iyo, kung saan ipinahihiwatig nito ang isang tunay na dedikasyon at kapansin-pansing emosyonal na intensidad. Kung ikaw ay may pagkakakilanlan sa paglalarawan na ito, at tila nagpapakita ng iyong kasalukuyang kalagayan, isaalang-alang ito bilang isang paanyaya upang tanggapin ang katotohanan at maghanda para sa hinaharap. Ang kanyang kahandaan na lumaban para sa lugar sa iyong tabi at ipahayag ang kanyang damdamin ay isang malinaw na pagpapakita ng halaga na ibinibigay niya sa inyong relasyon. Ang pagbabago ng kanyang ugali ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng pagkatuklas at katapatan, isang hakbang patungo sa isang mas bukas at mas malalim na relasyon.